Mga kapuso, kakapasok lang ng balitang ito, isang lalaki ang patay matapos masagasaan ng tren ng Philippine National Railways sa Sampaloc, Maynila. Kaug- Kaugnay niyan, makakapanayam natin si Lito Nierva, Operations Manager ng P N R. Magandang umaga po, Ginoong Nierva.
Eh, magandang umaga, uh, ma'am.
Sir, ano po ang latest update dito sa insidenteng ito? Totoo po ito na, totoo po ba ito na meron pong namatay na nasagasaan po ng ating tren?
Kanina, mga seven twenty, yung uh, commuter namin galing uh, Tutuban, puntang uh, Alabang. Pagdating dyan sa may Tuason, Sampaloc, no? Uh, may tama yung lalaki kasing ano, ayaw pasaway. Mayroon kaming crossing keeper doon at uh, lumaga na naman yung siren and then yung flashing light sa level crossing. At uh, winawarningan na ng mga level crossing keeper dahil mayroon kaming tao doon sa level crossing na yun eh. Itong tao, apparently, uh, ewan ko, baka in the early morning, uh, groggy siguro to kung ano. Eh, hindi pinansin, o hindi, ayaw sumunod sa mga warning. Eh, pagdaan ng train, nasagi siya sa level crossing kasi nagpilit siyang uh, tumawid.
Mm-hmm. Pero Ginoong Nierva, ang sinasabi niyo po, meron pong safety signs at nagbusina po, nagsirena po yung tren at meron pong mga crossing keepers.
Yes, of course naman, ma'am.
So meron pong sumaway dito sa taong ito.
Yes, of course. Uh, oo, oh, mayroon tao kami doon sa level crossing mismo na sumasaway.
Mm-mm. Talagang hindi lang sumunod itong tao.
Sumasaway dyan sa traffic, yung uh, mga vehicular traffic, pati yung pedestrian.
Mm-hmm.
And ito ay uh, frantic uh, warning from bystanders and uh, yung level crossing keeper. Nagpilit itong tao at uh, yun, nasagi siya ng train. Although ang train nga, malbagal na dahil level crossing yun. Mayroon kami policy yun, talagang uh, bagal sa mga level crossings na yan. Ayun, nasagi. At uh, yung tao identified as uh, um, uh, ano, uh, Mister Sergio Salazar, thirty-six years old, na taga-Tweet G.
Mm-hmm.
Tuason, Sampaloc, Manila.
At na-inform na po ba ang pamilya nitong uh, biktima tungkol dito sa pangyayaring ito?
Yes, sir. Yes, ma'am. Dahil uh, taga roon sa lugar na yun, eh, G. Tuason din siya. Eh.
Mm-hmm, mm-hmm. Um, dahil po dito sa insidenteng ito, apektado po ba ang operasyon ng P N R?
Ay, hindi naman, ma'am. Hindi naman apektado.
Hindi naman. Mm-mm.
Lahat ng uh, commuter ay uh, tumatakbo. Pero yung uh, driver nito will be hold uh, for investigation sa amin. Imbestigahan namin kung anong uh, ano niya. Pero, pero uh, as per report, bagal na yung train doon sa level crossing.
Mm-mm.
Tumawid.
Ginoong Nierva, ano po ang panawagan natin sa mga sa ating mga kababayan kaugnay ng uh, kaligtasan po sa ating uh, mga riles ng tren?
Yeah, katulad ng aming panawagan lagi, ma'am, na yung mga pedestrians and motorists, galang naman natin yung uh, crossing. May mga crossing signs kami dyan, may flashing light, may siren.
Opo.
Let us obey yung uh, may tao kami dyan sa level crossing na yan para uh, kung uh, imando talaga yung uh, pagpapatigil sa mga tao at sa mga sasakyan pagka darating ang train. Let us not obey yung mga warning signs saka yung uh, mga tao nag, nag, nagsasaway na huwag tatawid.
Opo. Alright.
I think uh, that's the most important is, uh, ano, ma'am, na malaman naman ng tao na uh, yung may train talagang dadaan dyan dahil yung operation ng P N R eh.
Mm-hmm. At yun lagi nga natin sinasabi, ang right of way ay nandun sa tren.
So,
So kailangan tayo yung uh, may obligasyon na mag-ingat at uh, tingnan talaga at galangin itong uh, tren na paparating.
yes, of course. Oo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Thank you for that.
Maraming salamat po, Ginoong Lito Nierva, Operations Manager ng P N R.